So ngayon nandito tayo sa, ano, sa bahay ko. Bahay natin sa Lubao, sa Pampanga. Ngayon kasi ito yung unang uh, pagbabalik ng Kim and Nog plus yung dalawang ano natin, talent, no? Ito yung gagawin natin. Kasi sigurado gutom yun kasi uh, punta sila eh, nandito sa labas. Ngayon sabihin ko nandito yung ulam. Tapos pagbukas nila, ayan yung ano nila. <laughs> Diba? Tingnan natin maya-maya. Ngayon, nandun yung mga tropa natin. Prank na natin sila.
Anong ulam?
Gusto mo makabawi?
Oo, siyempre.
Tawagin mo si ano, si Gar. Si Gar.
Oo, tawagin ko.
Sige, sige, sige.
Tawagin ko.
Yes! Food trip! Anong pagkain natin?
Yan, nandyan lang. Kuha lang kayo dyan.
Ah. Hoy, rice! Ano ba tayo kutsara? Saan yung kutsara?
Gar.
Oh.
Ah, ngayon gusto mo makaganti.
Oo, nagulat ako eh.
Sige, tawagin mo si Kim. Siya naman. O, sige, ha?
Anong ulam natin?
Kuha lang kayo dyan. Kim! Kim! Oh, ano? Gusto mo makaganti?
Oo.
Sige, ngayon, tawagin mo yung pinsan mo, yung kapatid ko, si Kuya Renz. Dali, dali, dali. Si Boy Kalat. Ulam.